Magandang araw sa inyo lahat, mga kababayan. Nananawagan lang tayo, no? Ngayon kasi yung pasahero kong binigyan ng free ride, ay galing siya sa kabilang taxi. Tapos lumipat sa atin. Ngayon, ang gusto ko nung isang taxi ay kontrata kaagad. Huwag naman sana natin laging gawin yan, lalo na yung mga parating natin na galing sa probinsya na yung iba hindi nila alam kung paano gumamit ng metro. Turuan na lang sana natin, mga kapula, no? Huwag nating sanayin yung sarili natin na galing probinsya, eh talaga namang pipresyo natin ng doble-doble. Kawawa naman sila. Eh, ako, tulad kanina, yung lumipat sa akin na taxi, eh, na pasahero, binigay ko yung libreng sakay ko sa kanila na handog na pamasko ni Kuya. Iyan, mga kabayan, siguro kung napansin nyo naman na pagdating nyo ng Maynila sa mga bus station, maraming palakad-lakad na driver sumasalubong sa mga pintuan ng bus at ugali nila yung kakausapin kayo, mag-aalok ng taxi. Wag na wag na kayong sumakay sa mga taong ganyang tao. Bagkos, lumabas kayo ng bus terminal, dalhin nyo yung gamit nyo kung konti lang naman. Maraming taksing umiikot, parahin nyo, sumakay na kagad kayo. Para hindi naman sila makakakuha ng makukontrata pa kayo. Iyan lang ang maibibigay kong tip sa inyo na kapag may mga nakikiusap sa inyo na taxi, taxi ma'am, taxi sir, ay kung maaari lang, lumabas na lang kayo ng bus terminal. Marami dyan taxi driver na umiikot na nandun talaga sa taxi nila. At walang presyo po yun, sumakay na kagad kayo. Metro ho yun, karamihan ho dyan metro. Pero pag ho yung mga nakaparadang taxi sa bus terminal, asahan nyo na, maluyan mga maningil. Kaya iyan lang ang tip ko sa inyo ngayon. Wag na wag kayo makikipag-usap sa mga sumasalubong dyan sa bus na mga naglalakad, kasi yan ho talaga ay ugali ho nila.
Ugali po ng mga kapulayan na hindi naman lahat ganyan, pero talagang as in yung iba, nasa probinsya pa yung boss, ando na yung taxi nila sa bus terminal nag-aabang. Yun na lang ang tip ko sa inyo, yung mga nasa probinsya, na hindi ko man kayo maserbisyo ng libreng sakay na sabay-sabay, pero ano, yan ang tip ko ngayon bago magpasko na makapunta kayo. Wag na wag kayong sasakay dun sa mga driver na bumababa ng manibila, yung kaway ng kaway, kesyo, ganito ganon, maraming palusot. Yan mga kabayan, ito yung free ride. Panoorin nyo kung sino sila. Magandang araw mga kabayan. Ito, free ride ni Kuya. Ang sakay natin, ito dalawa, ito isa. Kuya, anong pangalan mo kuya?
King po, King.
King? King Queen? Ayan, si King daw siya, kasama niya si Queen. Hindi, ano yung totoo?
King po.
King apelyido mo.
Cortez.
Si King Cortez. Kayo ate, sa anong pangalan niyo?
Mandy po. Mayo.
Mandy?
Mayo.
Mandy Mayo?
Yes po.
Uy, puro unique ha. Ayan, sila ngayon ang free ride ni Kuya, mga kabayan. Sila ngayon ang bigyan natin ng libreng sakay kahit na maaga pa kasi minsan wala tayong nakukuha sa tanghali. Ayan. Kuya, anong probinsya mo kuya?
Thank you, Kuya. Ano po ako sa Mindoro pa.
Ayan, taga Mindoro din siya. Tapos, anong pupunta nyo dyan?
Dito po kami punta sa Networld Hotel.
Ayan, galing sila ng Mindoro. Tapos, ang nangyari, lumapit sila dun sa isang taxi, kinukontrata nga sila. Ayan, kinuha natin sila ngayon, libre naman sila ngayon sa atin. Pero total eh, nakasakay na sila dun sa isang taxi. Lumipat lang sila sa atin mga kabayan dahil ayaw nga nila ng kontrata. Dapat lang naman. Ayan mga kabayan, nananawagan tayo dito sa video na to. Yung papasok kasi ang Pasko, marami talagang driver ng taxi yung nananamantala. Totally hindi sila yung ano, yung pag alam nilang malakas ng pasada, ayan, puro kontrata ng gusto. Huwag naman sana natin laging gawin yung galing probinsya sila, mga kababayan natin. Ate, anong masasabi nyo dahil na-offer kayo ngayon sa video na itong free ride?
<laughs> Thank you po kuya at naka-free rides kami.
<laughs> Sige lang, sige lang.
<laughs>
Mag-shoutout ka na sa kakilala nyo.
Hello po sa mga taga Batangas.
Ayan. Ayan. Silang dalawa ngayon ang free ride natin ngayon. Kuya, message ka na lang. Medyo malapit na.
Thank you, kuya. Thank you sa free ride.
Ayan yung video natin mga kabayan. Medyo maiksi lang dahil totally wala naman traffic kasi. Ayan, oh, kaya dinadaan-daan lang natin. And dahil wala naman silang ano, wala silang, ang dala lang nila isang malita. Ngayon kinukontrata pa sila nung isang taxi. Ngayon sa atin, free ride naman sila, kuya.
Yung dala nila. Hindi lang yung sasakyan namin.
Free ride naman sila.
Pwede ba dito kung mag-stop?
Ito yung sinasabing pamaskong handog ni Kuya, libre sakay.
Yes. Thank you, kuya. Kuya, anong pangalan mo?
Ayan. Ako, TAXI VLOG.
Sige. Hello po.
Pero, ayan.
Subscribe niyo po si TAXI VLOG.
Ayan. Subscribe na lang kayo para mapanood nyo mamaya yung video. Wala kang babayaran, hindi pwede.
Yes. Okay.
Bawal, bawal, bawal. Ayan, gusto ni Kuya magbayad pero hindi tayo pwedeng tumanggap gawa ng, ayan ang pamaskong handog ni Kuya, free ride. Ayan.
Thank you, kuya.
O, ano pakiramdam dahil legit ba na tayong walang bayad, no? <laughs> Ayan, akala niya magbabayad pa din sila pero wala tayong bayad. Free ride nga talaga tayo.
Yeah.
Ayan. Sige, magbababa lang tayo ng ano, tulungan natin sila. Ayan, ito yung bababaan nilang hotel. Ayan, ito naman yung dala nila. Ayan si ate. Ito yung mga dala nila, sir. Ayan. Ayan si ate, oh. Naka free ride. <laughs> Ayan.
Love.
Ayan, naka-vlog.
Bye-bye!
Bye-bye.
Okay, sige, sige.
Ingat po, sir. Thank you po.
Subscribe.
Okay. Thank you, thank you, thank you.
Kuya, thank you.
Ingat kayo, ingat.
Hello.
Bye-bye po.
Ayan.